May bagong pinuno na ang Simbahang Katolika. Siya'y walang iba kundi si Robert Francis Prevost, ang ika-267 Santo Papa na kauna-unahang mula sa bansang Estados Unidos. Ang napiling pangalan ni Prevost ay si Pope Leo XIV. Nangyari ang pagbabandera ng bagong lider ng simbahan kagabi noong 8 ng Mayo matapos lumabas ang puting usok mula sa Sistine Chapel, ang hudyat na may napili ng bagong papa. Siyempre, nagkaroon din ng first public appearance si Pope Leo XIV at siya'y lumabas sa balkonahe ng St. Peter's Basilica na nakangiti at masayang kumakaway. Ang unang sinabi niya sa publiko matapos maging Santo Papa ay ang mga katagang “Peace be with you.”
La pace sia con tutti voi.
Ang unang Agustinong Papa na si Pope Leo XIV ay ang ikalawang Romanong Pontifex mula sa Amerika pagkatapos ni Pope Francis. Ngunit kaiba kay Jorge Mario Bergoglio, ang 69 na taong gulang na si Robert Francis Prevost ay mula sa hilagang bahagi ng kontinente. Bagamat naglaan siya ng maraming taon bilang misyonaryo sa Peru bago nahirang bilang pinuno ng mga Agustinong pari para sa dalawang magkasunod na termino. Ang bagong obispo ng Roma ay pinanganak noong Setyembre 14, 1955 sa Chicago, Illinois, kina Luis Marius Prevost at Mildred Martinez. Nag-aral siya sa Minor Seminary ng mga Agustinianong pari at Villanova University sa Pennsylvania kung saan nagtapos siya ng degree sa matematika. Noong taong 1977, pumasok siya sa novitiate ng Orden ng San Agustin at ginawa ang kanyang unang propesyon noong 1978. Nagpatuloy siya sa kanyang edukasyong teolohikal sa Catholic Theological Union sa Chicago at nag-aral ng Canon Law sa Pontifical University of St. Thomas Aquinas sa Roma. Noong 1982, siya ay ordinado bilang pari sa Roma at nakatanggap ng lisensya sa teolohiya noong 1984. Katapos, ipinadala siya sa misyon sa Peru kung saan nagsilbi siya sa mga komunidad ng mga Agustiniano sa Chulucanas at Trujillo. Naging guro siya ng canon law at moral theology at nagsagawa ng pastoral na gawain sa mga mahihirap na lugar. Noong taong 1999, nahalal siya bilang provincial prior ng Augustinian Province ng Mother of Good Counsel sa Chicago at pagkatapos ng ilang taon, siya ay naging prior general ng Orden ng San Agustin. Noong 2014, itinalaga siya ni Pope Francis bilang Apostolic Administrator ng Diocese ng Chiclayo sa Peru at naging titular bishop ng Sufar. Sa kanyang pamumuno, itinaguyod niya ang mga pastoral na proyekto at nakilahok sa iba't ibang mga kaganapan sa Peruvian Episcopal Conference. Naging aktibo rin siya sa mga international na gawain ng simbahan at naging miyembro ng ilang kongregasyon at dicastery ng Vatican.
kabilang ang Congregation for the Clergy at Congregation for Bishops. Noong Enero 2023, tinawag siya ng Papa patungong Roma upang magsilbing prefekto ng dicastery para sa mga obispo at presidente ng Pontifical Commission para sa Latin America at itinaas siya sa ranggo ng arsobispo. Noong Setyembre 2024, siya ay ginawang kardinal ni Pope Francis at itinalaga sa diaconate ng St. Monica. Sa kanyang bagong papel, naging bahagi siya ng mga misyon ng Papa at mga sesyon ng Synod of Bishops tungkol sa synodality. Sa kanyang mga nakaraang tungkulin, nakilahok siya sa iba't ibang misyon ng simbahan at ang kanyang episcopal motto ay In Illo Uno Unum na nagpapahayag ng pagkakaisa sa Kristo. Ang kanyang mga kontribusyon sa simbahan lalo na sa pastoral care, education at ekonomismo at ekumenismo ay nagbigay sa kanya ng mahalagang papel sa Vatican at sa mga simbahan sa buong mundo. Dito sa Pilipinas, bilang ang nangungunang bahagdan at pinakamalaking bilang ng mga Pilipino ay mga Katoliko, lingid sa kaalaman ng maraming mga Pinoy na si Pope Leo XIV ay nakarating na pala sa Pilipinas bago pa man ito maging isang ganap na papa. Tiyak na kilala ng mga Pilipino bilang matalik na kaibigan at pamilyar ang katauhan ngayon ng bagong papa na si Pope Leo XIV. Bago pa man siya kasi itinalaga sa luklukan ni San Pedro, si Cardinal Robert Prevost ay hindi na estranghero sa Pilipinas. Minsan na siyang naging misyonerong praile na malapit sa puso ng simbahang lokal. Hindi lamang isang panauhing dignitaryo bilang Prior General ng Orden ni San Agustin mula taong 2001 hanggang 2013, pinamunuan niya ang maraming pastoral na pagdalaw sa kapuluan, nagpabasbas ng mga simbahan, nakipag-ugnayan sa mga kapwa praile at nakiisa sa pananampalataya at kagalakan ng sambayanang Kristiyano. Noong taong 2008, dumalaw si Prevost sa Cebu upang pangunahan ang pagbabasbas ng Santo Niño Spirituality Center sa Consolacion bilang paggunita sa ika-25 anibersaryo ng Augustinian Province of Santo Niño de Cebu, Philippines. Makailang ulit siyang nagtungo sa Pilipinas upang mamuno sa aming mga provincial chapter, pahayag ni Reverend Father Harold Rentoria, isang Agustino at dating komisyoner ng Pambansang Komisyon para sa Kultura at Mga Sining. Ako po ang provincial secretary noong panahong iyon, dagdag pa niya, na tumutukoy sa mga kinatawang asembleya ng mga Agustino sa Pilipinas na isinasagawa sa takdang panahon. Hindi maliit na bagay na ang kauna-unahang Agustinong Papa ay nagmula sa isang tradisyong relihiyoso na siyang unang nangaral ng Ebanghelyo sa Pilipinas noong ika-16 na siglo. Ang mga Agustino sa pamumuno ni Fray Andres de Urdaneta ang nagtanim ng mga binhi ng pananampalataya sa mga pulo ng Pilipinas. Nagtayo ng mga mariringal na simbahang barok na ngayon kabilang sa talaan ng UNESCO World Heritage at nanguna sa pagtuklas ng Tornaviaje, ang rutang pandagat na nag-uugnay sa Asia at sa Amerika. Isa itong kasaysayang hitik sa alab ng misyon at si Pope Leo XIV ay nahubog sa parehong diwa. Para sa mga Pilipinong pinalago ang pananampalataya sa saligan ng mga Agustino mula sa mga pader ng Intramuros hanggang sa mga tore ng Paoay at Miagao, may sapat at makatwirang dahilan upang mapalapit sa bagong papa.
Hindi niya kinikilala ang Pilipinas batay lamang sa mga ulat, kundi mula sa mga karanasang personal at tunay. Nakiisa siya sa sayaw ng Sinulog, nakinig sa mga panalangin ibinubulong sa harap ng Santo Niño at nilakaran ng lupang pinagbubuwisan ng buhay at pananampalataya ng kanyang mga kapatid na praile mula pa noong 1565. Sa pagsisimula ng kanyang pontipikado, tangan ni Pope Leo XIV ang mayamang pamana ng misyong ipinamana ng kanyang orden, ang karunungan ni San Agustin, at ang init ng mga laylay na matagal na niyang pinaglilingkuran. Sa kanyang katauhan, masisilayan ng mga Pilipino hindi lamang ang bagong obispo ng Roma, kundi ang isang banal na ama na matagal na silang kilala sa puso.
Armata in una pace disarmante, umile e perseverante. Proviene da Dio, Dio che ci ama tutti incondizionalmente. Ancora conserviamo nei nostri orecchi quella voce debole ma sempre coraggiosa di Papa Francesco che benediva Roma.